Upo guys, ito yung upo, hiniwa-hiwa ko na. Tapos, ng karne, ito ay laman ng baboy. Nagisa ko na pala yung sibuyas, no? Isunod na natin ang kamatis. Lagyan na natin ng asin. Tapos yung ating paminta. Ating paminta. Masyadong marami na. Lagyan natin ng kaunting sabaw para maluto ng husto ang ating karne. Ayan, ayan lang. Tapos pakuluin natin siya ng mabuti. Maraming kamatis to guys kasi mura ang kamatis ngayon. Tapos ang upo natin, maniwala kayo sa hindi, ay sampung piso lang.
Ang swerte ko lang dahil meron kaming tindahan dito ng mga gulay na napakamura. Para siyang Divisoria price. Okay, so ito ay takpan muna natin para siya ay tuluyang maluto. At balikan natin siya mamaya. Okay, ayan na guys. Medyo humupa na ang kanyang sabaw. Ayan, konti pa. Isang kulo pa. Saka ilagay yung ating upo. Yung ating upo. Ayan. So, sa pagkakataong ito, ay ilagay na natin ang ating upo. Ayan. So, haluin lang natin ng haluin. Ayan. Umano na siya guys. Bumaba na.
Ayan. Daming kamatis. Masarap. <clears throat> Ang upo ay ten pesos lang. Ang karne ay sixty-seven. So, less than one hundred pesos lang tong ulam na to, guys. Ayan. Isang kainan lang kasi mananawa sila pag sobrang dami, tas ulitin na mananawa. Ayaw nang kainin. Ayan. Okay na. Ayan. So, ayan na guys. Tapos na ang ating ayan. Gisadong upo guys with pork. Ang sarap. O, diba? Ayan. Thank you so much for watching. Have a great day everyone. Bye.